Yo! Asa man mo, Kuya Ryan? Nya naglungag na mo. Ngano wala man ni sulod ning kaldero diri ah?
Ikaw ya, sunahan pa na nimong barkada kay sa amo ah. Igsuon man nimo, dapat higugmaon man nimo. Mangot, lakaw na ko.
Kuya, balik ko.
Bingka mo dia, bingka. Bingka mo dia. Bingka mo dia, bingka. Bingka. Kamu dia sir, ma'am, bingka. Medyo mingaw man, pero sige lang. Magpaabot ra ko basig na customer niya. Bingka mo dia, bingka.
Si Ryan ay isang masipag at determinado na makapagtapos ng kanyang pag-aaral. Kaya kahit anong diskarte, basta't marangal, ginagawa niya.
Ah, iya sa bingka, uy. Ako sa ni display eh, para init-init pa. Boss, pila mo ah, boss? Ay, salamat sa Ginoo. Nahalina na jud ko. Naa na jud ko'y pangbahon sa eskwelahan ugma. Gulay mo diha, gulay. Gulay. Talong, kalabasa, gulay. Talong, kalabasa, okra mo diha. Eh, kuya eh. Pero bahala nagkapoy. Basta marangal lang akong trabaho. Kapalit ra ko ana pohon. Dili sa tanang panahon nga ingon ani ko. Paboran na gihapon ko sa Ginoo. Gulay mo diha, gulay mo diha.
Naniniwala siya na kahit mahirap ng buhay, basta't may tiyaga, may nilaga. Hindi katulad ng kanyang kapatid na wala nang ginawa kundi maglasing.
Ryan, Rino, alaagan kay mo ha. Yo!
Oh, kuya, hubog na pud ka?
Asa man mo, Kuya Ryan? Nya naglungag na mo. Gutom mi ako.
Ya, wa may palit og bugas, wa magani may kwarta.
Imo dai, Kuya Ryan. Wala to'y kwarta. Sa may pulos ato niya.
Namaligya gulay.
Namaligya mo kay sa gulay. Nya wa mo kapalit og bugas. Bantay lang mo ko'y sulod ng kaldero. Ngano wala man ni sulod ning kaldero diri ah?
Mo gani ano, wa pa'y bugas. Kay si kuya namaligya pagkulay.
Gaya na niya oy. Kasi nagkapit-hapit pa na siya ba? Napasmo na ko, wa pa ba ko'y kaon?
Wa ka naluoy na mo, isip igsoon.
Perino,
Ya, tabang si kuya nagwald.
ngano naghilak man ka? Kinsa nag-away sa imo ah?
Si kuya nagwald, kay walay bugas.
Ako naningkamot ko baligya og gulay para lang makakaon ta. Nya ka na imong kuya, ngano na sige man naghubog-hubog?
Ya, saan man niya? Si Kuya George, nasuko naman.
Istoryahon ako si kuya.
Ya, naunsa naman kaya?
Kamong duha ba? Wa gyud may pulos ba? Wa mo naman ito bugas.
Ikaw ya, sunahan pa na nimong barkada kaysa amo ah. Igsuon man nimo, dapat higugmaon man nimo.
Bitaw ya, tama man si Kuya Ryan.
Wa man mo'y pulos dire. May pagmanglayas mo. Kaya man ako mabuhi nga ako ra isa.
Ay kabala kaya, mulayas ko. Bili na ako sa Pirino diya.
Ya, biyan ko nimo ya. Ah.
Manghod, ay kabala ka, balik ko na tika. Mukuha sa ko gamit.
Ya.
Ikaw layas na. Sa pa may ipaabot nimo?
Hindi man madali ang kanyang desisyon na iwan ang kapatid, pero kailangan niyang magsakripisyo.
Layas na. Wa kay pulos diri ah. Ay nagbalik diri ah.
Ay kabala kaya, pagbalik na ko, sima na ko, kuha na ko atong manghod. Manghod, lakaw na ko.
Kuya, balik ko. Kuya, balik ko kuya ba?
Manghod, ay kabala ka, promise, mubalik ko.
Balik ko kuya ba?
At tuluyan na ngang nilisan ni Ryan ang kanilang tahanan.
Ya, Chief Engineer, daghang salamat sa imong gipangtudlo sa kuha.
Ryan, isip chief engineer sa barko, andam ko motabang sa imuha.
Chief Engineer, daghang salamat sa tanan ug makauli na pud ko. Dakong tabang ni jud ang imong gitudlo sa kuha. Ug isa pa, makuha na nako akong manghod. Mat, Manghod, naa na si Kuya. Manghod!
Kuya, niuli na rin ka kuya.
Manghod!
Si Kuya George ba nagsakit?
Unsa? Asa imong kuya?
Si Kuya George ba nasa kwarto?
Kuya, dalon ka ospital.
Ayan, pasaylo ako sa akong gipangbuhat sa una. Di na ko muusap.
Ay, kabala kaya. Ato tanan, gipangkalimtan na nako to.
Unta mapasaylo ko ninyo. Ay mo kabalaka kay mubawi ko ninyo sunod.
Ay, kabala kaya. Dalong ka na mo ospital. Perino, manghod, tabang ko.
Tandaan, ang taong may mabuting kalooban at sakripisyo ay pinagpapala at matagumpay sa buhay.